Namatay sa pananambang ang isang pulis sa EB Magalona, Negros Occidental. Pulis din ang isa sa mga itinuturong suspect sa krimen. Makibalita tayo kay Erwin Nicavera ng GMA Bacolod.
Pauwi na sana sa kanyang bahay sa EB Magalona, Negros Occidental, sakay ng kanyang owner-type jeep si SPO4 Roger Cañete nang tambangan at pagbabarilin siya ng dalawang salaring nakamotorsiklo. Dead on the spot si Cañete na nagtamo ng tama sa ulo at iba pang bahagi ng katawan. Nagtatrabaho bilang Executive Senior Police Officer sa Silay City Police Station si Cañete. Paniwala ng pulisya, maaari may kinalaman sa pagiging aktibo nito sa paglaban sa illegal drug operations ang pagpatay sa kanya.
Trusted ni siya ni Sir Francisco, ang Chief of Police ng Silay. So, ang pagkabalo ko, lately, active sila subong sa mga illegal activities, ng mga operations sa Silay.
Na-recover sa crime scene ang 10 baso ng bala ng M16 rifle. Itinuturong suspect sa pagpaslang sa biktima ang kaibigan at kapwa nitong pulis na si PO2 Reynaldo Bernel at ang asset na si Carlo Riosora. May witness na nagturo sa dalawa. Todo tanggi naman ang dalawa sa krimen.
Sakit-sakit. Tiyo ko na yan. As in close kami. Grabe kabalaslan ko na siya. Never in a million. Ano. Wala din. Ano man niya abing intention ko siya. Kaya ang respeto ko na siya, grabe.
Nahaharap ang dalawa sa kasong murder. Ito na ang pangalawang insidente ng pagpatay sa pulis sa probinsya ngayong taon. Mga pulis din ang suspect sa naunang insidente na nangyari noong Enero sa La Carlota City. Erwin Cavera, Nagbabalita, Pilipinas.